Hi guys! So nandito po ako ngayon sa ano, sa bayan. Nakatapos na lang, kakatapos lang po ng session ng therapy, kaya eto, pauwi na po ako. Hintay ko lang yung sundo ko. Hintay ko lang si tatay kasi dala niya yung tricycle namin. So may therapy po kasi dito sa bayan guys. Ah, free ano lang siya, free therapy, kaya syempre grab na natin, di ba? Ano naman bayad. So mag-ukol ka lang talaga ng oras mo, panahon para makapagpa-therapy. So yung therapy na yun guys is twenty minutes lang po, wala pang, akala ko nga abutin ako ng isang oras eh. Pero twenty minutes lang po yun and saglit lang. Tapos baka po bukas, uh, God willing, pag di po ako busy, baka makabalik po ako bukas. Therapy ulit tayo guys. Yun lang po. Thank you for watching.